Mga kaibigan ng pera.
Ito, ito yung bahay namin ngayon. Bali, binibidyo ko lang para January.
Katapusan.
January katapusan, naalis na kami sa bahay na ito. Ito na lang yung souvenir na maiwan. Uh, gusto namin siyang ingatan kaya i-video ko na lahat.
Tapos iwanan mo naman ako.
Yan, nanay ko, pamakita nyo, nanay ko may sakit. Ito yung bahay namin na malapit na siyang gibain. Yan, video na natin. Papaalam na.
Kuya Toto mo ba yan?
Ako, nagre-record ako. Papaalam na tayo sa bahay na ito. Gagawa na lang tayo ng souvenir.
Pera man na magsasalita ako sa kuya mo.
Teka lang, video lang natin itong bahay natin para makita natin. Ito na lang ang souvenir na maiiwan. Malapit na tayo magpaalam sa bahay na ito. Yan, tingnan nyo yung loob. Yan, yan yung loob ng kwarto. Ito naman, lababo.
Pairam. Magre-record lang ako sa kuya mo.
Punta tayo dito sa kwarto. Ito si ano mabaho. Ang kwarto. Yan ang kwarto. So natin ingatan yung video na ito. Para katulad na itong bahay na ito.
Pairam. Pera man na.
Mababalikan natin siya.
Damot naman ito.
Ito yung labas ng bahay. Yan. Medyo maganda ang panahon ngayon. Ito yung dating simbahan. Ngayon, di na ginagamit. Pabrika. Yan. Yan, malinis yung paligid. Ito, aso. Kuko. Yan.
Pairam naman.
Souvenir.
Dapat salita ako sa kuya mo.
Yan, malinis ang paligid.
Kaya
Teka, sasakyan. Yan, pasok tayo ulit sa loob. Ito naman yung bike. Ito, si nanay nakahiga.
dapat na kay Tulfo tinatawag eh.
Uh,
Sige tayo tulungan.
yan na lahat ng video.
Ayaw mo kasi.
Hanggang dito na lang.
Mga ano kayo, demonyo kayo.
Uh, paalam sa bahay namin.